Kamusta po ang hanap buhay nyo ngayon, tatay?
Wala na, wala. Naubos na yung nabunot na po.
Anong pakiramdam nyo, tay, pag nakikita nyo yung mga backhoe dito sa laot?
Masakit talaga yung ginagawa nila, yung hanap buhay namin. Eh, katulad ngayon na wala na kaming pag-aanihan kung saan kami pupunta.
Pumunta daw ho si tatay doon dahil gusto niya unahan sana yung mga nagbubunot.
Oo.
Kaso,
Wala na ho. Pandaw yung tahungan pag wala, pandaw ako. Kasi yun lang ako talaga inaasahan namin. Dahil masakit po ako.
Sabi nila basura, hindi po basura yan. Yan po ang kinabubuhay namin dyan po. Pagkain po namin yan.
ang mga magtatahong sa tinaguriang fishing capital ng Pilipinas, ang Navotas, nanganganib mawalan ng kabuhayan ang kanila kasing mga tahungan sa ngalan ng pag-unlad, binubunot at dinidemolish. Ang araw-araw na pakikibaka sa buhay at hanap buhay ng mga tiga-Navotas, nakasalalay sa mga nahuhuli at naaani nila mula sa karagatan. Kabilang na ang mga tahong. Mula sa kanilang mga sariwang huling tahong na bagong ahon lang sa dagat, kung ano-anong mga produkto na ang kanilang naimbento. Steamed tahong, tahong gourmet, pati na tahong chips. Pero nag-aalala ngayon ang mga magtatahong ng Navotas. Ang industriya kasing ilang henerasyong bumuhay sa kanila, nanganganib na ngayong mamatay. Ang kanila kasing mga tahungan,
Tatalsikan yung taho.
isa-isa na raw binubunot sa laot.
Talagang nakakadurog puso po yung makita ba na ang kabuhayan ay talagang halos wala na.
Lahat daw ng ito, di umano, ginagawa sa ngalan ng modernisasyon at urbanisasyon. Sa simpleng salita, pag-unlad. Pero ang tanong nila, pag-unlad para kanino?
Mas pipiliin pa nila yung karangyaan kaysa kabuhayan namin mga mahihirap na lahat po dyan po umasa.
Ilan na ho ba yung nasirang tahungan dito?
Kulang-kulang nasa 5,000 po.
Ilang pamilya po yung affected nitong nangyayari pong demolition?
Marami po, ma'am.
Libo-libo po yun, ma'am.
Sa pangakong pag-angat at pag-unlad, bakit daw kailangang malubog ang kinamulatan nilang kabuhayan?
Ang mga tahungan daw ay basura sa karagatan. Naniniwala po ba tayo doon, mga kasama?
Ipinarating sa aming programa ang nagaganap na demolisyon sa mga tahungan sa Navotas.
Dine-demolish nila ang ating mga tahungan!
Kaya nitong Huwebes, nagtungo ako sa Navotas para siyasatin ang issue. Navotas, ang fishing capital ng Pilipinas dahil mula pa nung unang panahon hanggang sa kasalukuyan, dito nakasalalay ang supply ng isda ng Metro Manila at maging ng mga karatig na probinsya. Nakaharap kasi ito sa Manila Bay at dito rin dumadaong ang mga bangkang pangisda. 16 sa mga barangay dito nabubuhay sa tahong, hanap buhay na ngayoy nanganganib alang-alang sa pag-unlad. Pero tanong ng mga apektadong residente rito, paano naman daw ang mga katulad nilang maliliit? Isa sa maaapektuhang barangay, ang barangay Sipac Almacen, na nito lang March 16, ang kanilang mga tahungan sinimulan na raw i-demolish.
Kaya po isigaw natin ang panawagan, demolisyon ng tahungan!
Kaya ang mga residente mainit na nagprotesta.
Tulan, labanan, huwag pahintulutan!
Dito nakilala ko si Romel, isa sa mga tumatayong lider ng mga magtatahong.
Ilan na ho ba yung nasirang tahungan dito?
Sa tansya ko po ma'am, kulang-kulang nasa 5,000 po.
Ilang pamilya po yung affected nitong nangyayari pong demolition?
Libo-libo po yan ma'am.
Ang pagbunot sa kanilang tahungan, ginagamitan daw ng naglalakihang mga backhoe.
Grabe, oh.
Maraming mga residente sa Navotas sa pagtatahong umaasa. Meron sa kanilang mga busero o yung mga sumisisid sa dagat para anihin ang mga tahong. Pagkahango, yinakyak o sinisipa ang bulto-bulto nito para maghiwa-hiwalay. At saka naman paghihiwalayin ang malalaki sa mga maliliit. Pagkatapos, ididiretso ang tahong sa lugar kung saan ito banye-banyerang ibinibenta.
Magkano bang isang banyera? 500, talo talaga.
Dahil sa nangyaring pagbunot sa kanilang mga tahungan sa mga nakalipas na buwan, malaki raw ang epekto nito sa kanilang kabuhayan.
Dagok para sa mga katulad ni Jennifer.
Bakit steamed na ninyo ibinibenta to?
Sa resto kasi hassle daw po maghihimay pa sila.
Kamusta ang hanap buhay nyo ngayon?
Mahina na po kasi ng mga nakakaraan taon po, asawa ko mag-harvest, gasolina lang po. Kung ano yung ma-harvest namin, amin na po lahat. Lilinisin po muna yung tahong.
Dati ang kinikita raw ni Jennifer sa kanyang negosyo mula 30 to 40,000 pesos kada buwan. Pero mula raw nung sinira ang kanilang mga tahungan, kailangan pa nila ngayong mag-angkat ng supply mula sa ibang lugar. Kaya ang kanyang kita naging 10,000 pesos na lang.
Anong nakikita ho ninyong remedyo o solusyon sa sitwasyon nyo ngayon?
Sana bigyan kami ng lugar na para sa amin. Pinatay na industriya namin magtatahong eh. Diyan po kami nabubuhay eh.
May inilatag naman daw na alternatibong pagkakakitaan ng gobyerno para sa kanila. Pero hindi raw yun sasapat.
Ang tupad po, 10 araw lang po, 6,000.
Ano ho yung tupad?
Pagkatapos yun, magwawalis ka ng 10 araw. Sa isang araw, may sahod kang 610. After 2 years, pwede ka uli mag-apply. Hindi po kami 10 araw lang kumakain. Tsaka yung pwede kang mag-loan, 5,000 to 10,000. Yun lang po ang imumungkahi. Bago nila sana ginawa iyan, naghanda sila ng livelihood program para sa amin. At saka ni piso, hindi sila nagbayad.
Para sa ibang magtatahong, hindi lang kabuhayan ang nawala, pati na rin ang kanilang buhay. Gaya raw ng nangyari sa mister ni Aling Lydia na si Rodrigo.
Pakikwento nyo nga ho, ano po nangyari kay tatay?
Noong April to ho, lumaot po siya. Pagsisido niya, eh nakita naman kasama yung pinsan ko na nakatayan doon sa ilalim. Pag nila, may dugo na yung tainga, may dugo na yung ilong. Tinakbo nila sa Navotas Hospital. Pagdating dyan, wala na ho.
Hinala ni Aling Lydia, masyado raw dinibdib ng kanyang mister ang demolisyon sa kanilang mga tahungan.
Pandaw yung taungan, pag wala, pandaw ako. Kasi yun lang ako talaga inaasahan namin. Dahil masakit po ako. Yun lang, dalawa lang ho kami. Wala ho talaga maghahanap buhay sa akin. Paano naman po ako ngayon?
Pumunta daw ho si tatay doon dahil gusto niya unahan sana yung mga nagbubunot.
Oo.
Tama ho ba?
At saka ho, aani sana ho sila.
Kaso,
Wala na ho. Gusto ko man, ano ho, matulungan lang ho ako. Kahit magpagamot lang ho ako. Pagamot ko lang ho.
Pupunta tayo ngayon dun sa laot para makita natin kung saan nakatanim yung mga tahungan ni na Tatay Budoy.
Ang dagat ngayon, bukas makalawa, magiging lupa. Yan ang reclamation na tinatawag nila. Na sa paglipas ng maraming taon ay nangyari na nga dito sa Manila Bay. Pero sa paglipas nga ho ng panahon, nireclaim ng nireclaim ng mga kinauukulan kasi kailangan ng karagdagang lupa. Pero sa kabilang banda naman, eh yung mga mangingisda at yung mga naghahanap buhay sa dagat, paano naman daw ang kanilang karapatan na makapamuhay na ginagawa nila sa mahigit 4 na dekada na? Ganun na lang daw ba na sa isang araw, yung kanilang mga tahungan mabubura, magiging reclaimed area, katulad ng mga nangyari sa nakalipas. Anahaw na po yan tayo, no? Ayan na po yung mga palatandaan ng kanilang mga tahungan. Yung iba, nadaanan na namin, wala na, malinis na kasi nabunot na. Ito na lang yung ilan sa mga natira. Ang sabi, mahigit 2,500 na mga tahungan ang nabunot. Ang natitira na lang ay kalahati na lang.
Habang nag-iikot, ang agaw pansin talaga ang mga naglalakihang backhoe sa laot.
Sila ho yung bumubunot ng mga ano?
Yung dalawa po yan, dalawa.
Ano sabi sa inyo? Bakit daw binubunot?
Lilinisin daw nila yung dagat kasi marumi raw.
Anong pakiramdam nyo tayo pag nakikita nyo yung mga backhoe dito sa laot?
Masakit talaga yung ginagawa nila, yung hanap buhay namin. Eh, katulad ngayon na wala na kaming pag-aanihan kung saan kami pupunta.
Dati, 370 anahaw o tuhugan ng tahong ang meron daw si Tatay Budoy. Ngayon, ang natira na lang, 50.
Kamusta po ang hanap buhay nyo ngayon, tatay?
Eh, katulad ngayon po, wala na. Naubos na yung nabunot na po.
Paano ho kayo ngayon? Ano hong balak nyo?
Wala kaming pagkakuhanan. Ano lang namin yung nakikiani lang kami sa ibang may mga tao niya natitira. Minsan, nakakarte kami ng 400, 500. Makakaliit lang kita.
Kaya si Tatay Budoy umaasa na lang ngayon sa munting sari-sari store ng kanyang misis.
Bigla-bigla na lang parang winalis na basura. Masakit talaga nga yung gano'n na ano kasi doon ko binuhay ang mga anak ko.
Dekada 70 pa lang, isa na ang pagtatahong sa bumubuhay at inaasahan ng mga tiga-Navotas. Ang tubig daw kasi mula Manila Bay na dumadaloy sa kahabaan ng lungsod, may tamang antas ng alat o salinity na mainam daw sa pagpapalaki ng magagandang klase ng tahong.
Siguro dahil sa level ng pollution natin, like mga agricultural runoff, mga sewage, yung mga nutrients na ito ay nagsisilbi silang pataba para sa mga lumot na kinakain ng mga tahong. Kaya nagta-thrive actually yung mga tahong sa mga polluted waters gaya ng Manila Bay.
Pero ang industriyang kalahating siglong bumuhay sa kanila, nanganganib na ngayong mabura.
Taong 2018 kasi, inaprubahan ng PRA o ng Philippine Reclamation Authority ang NCBRP o ang Navotas Coastal Bay Reclamation Project. Magtatayo raw dito ng mahigit 3,000 socialized housing o mga tirahan, mga park, commercial establishments, tricycle and pedicab terminals, pati na raw organized vendor areas o mga pamilihan. Ito ang iniisip na mga dahilan ng mga residente kung bakit puspusan ngayon ang pagdemolish sa kanilang mga tahungan. Pero nito lang nakaraang taon, ipinahinto ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang lahat ng reclamation project sa Manila Bay, kabilang narito ang NCBRP. Ang DENR o ang Department of Environment and Natural Resources nagsagawa naman ng tinatawag nilang Cumulative Impact Assessment sa Navotas para raw masusing pag-aralan ang mga pangmatagalang epekto ng reclamation sa lugar.
Ramdam yung mga malalaking proyekto na nangyayari sa kasalukuyan. Dito sa aking kaliwa, yung papuntang Bulacan, nandyan yung airport na bago. Dito naman sa kanan, yung towards Mall of Asia at Pasay, nandyan yung malawakang reclamation project. Bukod pa dun sa mga naunang reclamation project ng gobyerno. So yun nga lang, sa pagitan ng mga proyektong ito, yung mga barangay na ang mga residente nirereklamo ang ginagawang demolition ngayon ng kanilang mga tahungan. Para bang sila daw ba'y nasasagasaan ng mga proyektong ito alang-alang sa pag-unlad?
Isa sa mga matatamaan ng reclamation ang nasa 60 mga tahungan na ipinagawa at ipinuhunan ni Cheryl.
Magkano pinupuhunan mo, Cheryl, sa tahong?
Ang puhunan ko po, 47,000.
Kung 47,000 ang puhunan, magkano kikitain?
Hanggang sa nung una po. Kumita po na 126,000 po. Sa buong ani na po yon.
So mahigit dumudoble naman yung puhunan.
Opo, opo.
Pero dahil daw sa mga isinagawang demolisyon ng tahungan, halos kakarampot na lang ang kinikita nila.
Sabihin ko po yung totoo ha. 2 araw na po kaming walang ulam. Nung isang araw po, wala kaming ulam. Yung tahong lang po inulam namin.
Noong 2022, nakipag-ugnayan daw ang local government unit ng Navotas sa mga magtatahong na maaapektuhan ng proyekto o ng reclamation.
Ang purpose po is babayaran po yung mga tahungan na matatamaan. Sabi naman nung tao doon sa City Hall na uwi na po kayo kasi hindi po matatamaan yung pwesto nyo.
Ayon kasi sa inisyal na datos, tanging ang katabing barangay lang nilang Barangay Tanza 1 at Tanza 2 ang maaapektuhan ng NCBRP.
Siyempre po, patag ako dahil hindi ako kasali.
Pero laking gulat na lang daw nila na nitong Pebrero,
May bumabang abiso na lalahatin na po yung pagtanggal ng tahungan. So doon po ako na <laughs> naalarma. Sabi niya nung nag-meeting kami. Kailangan kasi nating tagalin yan dahil yan ang utos sa akin ng Supreme Court na linisin daw po yung Manila Bay.
ang tinutukoy ni Cheryl, ang 2008 Supreme Court Writ of Mandamus na naglalayong linisin daw ang Manila Bay para maging akma na paliguan at pooklibangan o leisure area. Ibang-iba sa dahilan na ipinupunto sa proyekto ng NCBRP o ng reclamation.
Sa tingin ko po, may project po yan. Buong Navotas po ang sakop, kaya kami pinapaalis. Napakasakit po para sa amin dahil napakalaki ang puhunan. Pero basta-basta na lang po siya tinanggal ng ganun-ganun lang.
Gaano kalaki yung tahungan na nawala, yung sinira nila?
Malaki na po eh, kasi dito pa lang tanaw mo na yung mga tahungan eh, hanggang doon po. Kaya lang nung lumaot kami nung isang araw, ang natitira na lang po, yung mga nandun na lang po sa gilid. Pwede po mapera yun eh. Nakailang beses na po kami nakipagdialogo. Wala po kami nakukuha ng sagot na maayos para sa amin. Kaming mahihirap eh, lalong pinapahirapan. Tapos ang sabi sa amin itong huli pong pakidialogo namin noong 26 po, tanggapin nyo na kahit masakit man. Sabi nila basura, hindi po basura yan. Diyan po kami, yan po ang kinabubuhay namin, diyan po. Pagkain po namin yan eh.
Ang ikinalulungkot pa rito ni Cheryl dahil illegal daw kung ituring ang kanilang mga tahungan, wala na raw silang kompensasyon o danyos na matatanggap. Hindi raw katulad ng kabarangay nilang si Dodi na noon palang 2022 nung nalaman niyang kabilang ang kanyang tahungan sa mga masasagasaan ng proyekto, agad daw nakipagkasundo at nakakuha ng kompensasyon na 3 million pesos.
Wala akong magawa. Tinanggap ko na yung konting puhunan.
Ang nakuhang kompensasyon ni Dodi, ginamit daw niya para makapagsimula ng bagong tahungan sa Bulacan.
Hindi sa tapat yung ilang milyon na yun na binigay sa akin habang buhay. Una-una, lang mahuli. Wala nang pamamahay ng isda. Kaya lahat kami apektado.
Sinubukan po namin kuhanan ng pahayag ang local government unit ng Navotas tungkol sa pagdemolish ng mga tahungan na ipinoprotesta ng mga magtatahong, pero hindi sila nagpaunlak. Sa halip, nagbigay sila ng statement.
Ilang dialogo na po ang ating isinagawa para mapag-usapan at matugunan ang mga hinaing ng mga may-ari ng tahungan at maipaliwanag ang mga batas na ating sinusunod kaugnay ng pag-aalaga sa Manila Bay. Taong 2022 naman nang di tayo tumanggap ng kahit anong business permit application bago man o renewal. Sa makatuwid, simula 2022, lahat ng mga tahungan at baklad sa bahagi ng Manila Bay na sakop ng Navotas ay illegal na at tumatakbo ng walang permit.
Taong 2022 din nagkaroon ng serye ng mga dialogo kasama ang mga apektadong may-ari dahil sa kanilang pakiusap at bilang konsiderasyon sa hirap na dinanas nila dahil sa pandemya. Binigyan natin sila ng pagkakataong makapag-ani pa at pagkatapos niyon ay voluntaryo nilang tatanggalin ang mga nasabing istruktura.
Meron daw silang inihain na alternatibong pagkakakitaan sa mga apektadong mamamayan.
Kabilang sa ating inilatag na mga programa ang pagbibigay ng libreng Navobangka, pagpasok sa tupad, libreng test skills training, tulong puhunan o livelihood grant, pati na job referral sa mga kumpanya. Kung susumahin, 3 taon na pong ilegal ang operasyon ng mga baklad at tahungan. Binigyan natin ang mga may-ari ng lahat ng oportunidad para mabawi ang kanilang puhunan at dahil walang binayarang buwis. Kumita na sila ng malaki mula rito sa paglipas ng panahon. Ngunit imbis na mabawasan ang mga baklad at tahungan ay dumami pa ito.
May permit kami hanggang 2022. Paparenew kami. Sabi, hindi na raw tumatanggap ng renew.
Kapag sinabi na illegal, magkaroon ng i-demolition yung kanilang tahungan, yan po ay valid exercise ng LGU. Ating pong state, meron silang obligasyon na mangalaga sa kanilang nasasakupan. Talagang may karapatan sila na kunin yung itinakda ng batas na assistance para sa kanila.
Kung meron po silang concerns about the reclamation project, they can write us as regulator. I-verify pa rin ho namin sa ground at sa LGU. Kami po being the regulator of reclamation projects, kung may violation po yun, pwede ho namin silang issuehan ng cease and desist order, notice of violation, and eventually, we can suspend their activity.
Yung mga tahong, they are considered as filter feeders kasi they actually filter out the pollution. They have this ability to improve the water quality. In order to solve this problem, mas maiging i-regulate yung dami ng structures instead of i-totally demolish lahat ng mga tahungan doon.
Ang reclamation project po ay irreversible po ang impact niyan. Una yung tinatambakan, mga pangisdaan yan at nandiyan yung iba't ibang mga marine ecosystem. Nagkakaroon ng seabed dredging. Kaya winawasak yung natitirang coral reef frontier ng Manila Bay. Mula noong 2021, nung mag-start yung dredging and reclamation sa Manila Bay, mga 80% to 90% ng total production ng ating mga mangisda ang nawala sa Manila Bay. Panawagan natin, itigil na yung reclamation at iba pang mapanirang mga proyekto sa ating mga coastal area para matiyak natin yung food supply and sustainable supply, abot kaya ng mamamayang Pilipino.
Sa nakaupo, itigil muna ang demolisyon. Hayaan manatili ang magtatahong para magtuloy-tuloy ang industriya ng magtatahong. Pag mawawala kami sa dagat, wala, wala rin po kami iniwan sa isda. Pag tinanggal sa tubig, mamamatay po kami.
Thank you so much, mga kapuso. Kung nagustuhan niyo po ang videong ito, subscribe na sa GMA Public Affairs YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for our latest updates.